Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas tres ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka ng kulay dahil mahihirap ka makapanalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't pitong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na malakas magsalita ng kabastusan dahil kukuhanan ka ng oras na buenas, at umiwas ka sa kulay dilaw, isa sa magdadala ng kamalasan sa iyo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete bente singko ng umaga, may singit limampu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng damit na may kulay red, magbibigay sa iyo ng may kahabaan ng oras para manalo, at umiwas ka sa kulay green dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alauna kuwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay gold dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo ng ganoong kulay. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta ng umaga, may singit apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula dahil pwede kang malasin para matalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose singko ng umaga. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula dahil pwede kang malasin para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown pagkat alo para sa iyo at ikakamalas mo lalo para matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw at mabibigyan ka niya para mahihirap ka makapanalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi. May nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na masalita madaldal dahil kukuha sa iyo ng oras na buenas, at umiwas ka sa kulay dilaw dahil kamalasan ang makukuha mo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng damit na may kulay pula, magbibigay sa iyo ng mahabang oras na buenas para makapanalo. Ang dapat iwasang kulay ay dilaw, magdadala sa iyo para matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay orange at pink dahil kamalasan ang pwedeng maibigay sa iyo.